Paano nga ba natin mararanasan ang rewards of faith o gantimpala sa ating pananampalataya sa Diyos? Meron tayong tatlong point. A R M. A is accept Jesus' willingness to heal. R, recognize the authority of His word. M, move your burdens to Jesus. So, tingnan natin ang number one, accept Jesus' willingness to heal. Kaibigan, nais o willing ang Panginoong Hesus na pagalingin ka. Kaya tanggapin mo ito kung gusto mong maranasan sa buhay mo ang reward kapag ikaw ay nananampalataya, ay paniwalaan mo na willing ang Panginoong Hesus na pagalingin ka. Ang ibig ko sabihin, basahin natin ang Matthew eight, one to four. Pagbaba ni Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Lumapit sa kanya ang isang taong may ketong, lumuhod sa harapan niya at sinabi. Now, anong ginawa ng taong may ketong? Lumapit siya sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, naniniwala siya na hindi siya pandidirihan ng Panginoong Hesus. Naniniwala siya na mabuti ito at maawain. Naniniwala siya na kung lalapit siya sa Panginoon ay mayroong pagbabago na magaganap sa kanya. Kaibigan, kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, lumapit ka sa Panginoon. Inaantay ka niya at hinding-hindi ka niya itataboy. Siya ay maawain. Tingnan mo ang ginawa ng taong may ketong, hindi lang siya lumapit, kundi lumuhod pa siya. Ito ay pagpapakita sa Panginoon na siya ay nagpapakumbaba. Ito ay pagpapakita sa Panginoon na kinikilala niya na hindi siya ordinaryong tao. Kinikilala niya na mayroong kapangyarihan ang Panginoon. And then, ano sinabi niya sa Panginoon? Panginoon, kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Humiling siya sa Panginoon, Lord, kung gugustuhin mo, ay malilinis mo ako. Kaibigan, ganito tayo lalapit sa Diyos. Hindi tayo magde-demand. Hihiling tayo pero siya pa din ang masusunod. Bakit? Kasi mas alam niya ang makakabuti. And amazing, tingnan mo kung ano sabi ng Panginoong Hesus sa verse three. Hinawakan siya ni Jesus at sinabi, oo, nais ko maging malinis ka. Gumaling at luminis nga agad ang ketongin. Alam mo, mga taong may ketong ay tinuturing na madumi physically at spiritually. Sila ay pinandidirihan. Sila ay tinuturing na makasalanan kasi may sakit sila na ketong. Sila ay tinatakwil ng lipunan at hindi pinapahalubilo sa mga tao. Ini-imagine ko na nashock siguro ang mga tao sa paligid nung hinawakan ng Panginoon ang ketongin. Bakit? Kasi ayon sa batas, kapag hinawakan mo ang isang marumi, nagiging marumi ka rin. Kung ipapas forward natin sa Mateo eight seventeen, sabi doon, ay kinuha niya ang ating mga kahinaan at dinala niya ang ating mga sakit. Grabe, parang sinabi nito, kinuha ng Panginoong Hesus ang sakit ng ketongin at dinala niya ito sa kanyang sarili.
Para bang naging ketongin din si Jesus. Pero sa isang salita lang, lahat ng dumi at sakit ng ketongin ito ay nawala ng tuluyan. Kaibigan, imaginein mo ang kalagayan ng mga taong may ketong. Wala itong gamot, kaya ang kanilang kalagayan na nakatira sa labas ng syudad, naku, panghabang buhay yon. Nabubuhay silang mag-isa, walang yakap o pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Pero anong ginawa ng Panginoong Hesus sa taong may nakakahawang sakit? Hinawakan niya ito. Ito'y pagpapakita na mahal niya tayo at siya ay personal na Diyos. Na-realize ko na ang isang maduming tao na kagaya ko ay hinawakan din niya. Ipinaramdam niya sa akin na ako ay mahal niya. Kaibigan, namatay ang Panginoong Hesus noong tayo ay makasalanan at madumi pa. Na-realize ko, hinawakan niya ako upang akuin ang kasalanan ko at bayaran ito sa krus. Ganon din ang ginawa niya sa iyo. Gaya nung may ketong, marumi din tayo pero inabot tayo ng kanyang mapagmahal na kamay. So ano ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ay willing siyang linisin tayo. Tingnan mo, sabi niya, oo, nais ko maging malinis ka. Gumaling at luminis nga agad ang ketongin. Wow! Ito ang puso ng Panginoon. Linisin tayo at pagalingin. Ito ang reward ng Panginoong Hesus sa tao na may ketong na nananampalataya sa Kanya. Ang sabi niya, nais kitang linisin, at ganun nga ang ginawa niya. Nasabi mo na rin ba minsan ang mga salitang ito? Lord, kung gusto mo ay kaya mong pagalingin ang nasaktan kong puso. Lord, kung gusto mo ay kaya mong i-restore ang family ko. Lord, kung gusto mo ay kaya mong ibigay ang trabaho na kailangan ko. Lord, kung gusto mo ay bibigyan mo ako ng kalakasan na magpatawad. Lord, kung gusto mo ay magagabayan mo ako sa aking desisyon na ito. Lord, kung gusto mo ay mapapagtagumpayan ko ang addiction na ito. Gagaling ako. Lord, kung gusto mo ay iligtas mo ang aking asawa, gagaling po siya spiritually. Kaibigan, kailan mo sinabi sa Diyos ang kahilingan mo? Manampalataya ka na willing siyang linisin ka at pagalingin sa iba't ibang paraan. Then sa verse four, pagkatapos sinabi sa kanya ni Jesus, huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip, pumunta ka at magpasuri sa pari. Pagkatapos, mag-alay ka ng handog na iniuutos ni Moises bilang patunay sa mga tao na ikaw nga'y magaling at malinis na. Ang ketong daw ay parang sugat o batik na nagkakalat sa buong katawan. Ang mga sugat na ito sa katagalan ay bumubuka, lalo na sa mga kamay at paa, nagkakrak ang mga balat, namamaga at nagkakaroon ng sugat ang dulo ng mga daliri. Tapos, may lumalabas na mabahong liquid mula rito. Then matatanggal ang mga kuko at unti-unting mawawala ang mga buto sa mga kasukasuan. At habang lumalala ang sakit, maaring mawalan na ng daliri at paa. Na-realize ko na tulad ito ng kasalanan. Ang ketong ay unti-unting sumisira sa katawan ng hindi namamalayan.
Hanggang sa isang araw ay makikita mo na lang na malalang malala na ang kalagayan mo. Ganyan din ang kasalanan, kaibigan. Hindi mo mamamalayan na habang nalululong ka sa kasalanan, habang ikaw ay malayo sa Diyos, habang hindi mo hinahanap ang Diyos sa iyong buhay, ay parang wala namang nangyayari sa iyong masama. Enjoy na enjoy ka sa ginagawa mo. Pero darating ang araw na magiging obvious ang epekto nito sa iyo. Mararamdaman mo ang emptiness sa iyong puso at hindi magtatagal ay magiging obvious sa buhay mo ang wasak na wasak na kalagayan mo. Ang Panginoong Hesus ay laging handang linisin tayo. Palaging handa ang Panginoong Hesus na gantimpalaan ng pananampalataya. Minsan siguro natanong mo rin, bakit hindi gumagaling ang mga taong ipinanalangin ko? Alam mo kaibigan, ako din hindi ko alam ang sagot. Hindi ko din alam kung bakit hindi lahat ng tao ay gumagaling sa bawat sakit. May nagsabi na kasi kung lahat tayo ay gagaling sa lahat ng sakit tuwing mananalangin tayo, ay wala nang mamamatay. Lahat tayo ay immortal. Naiintindihan ko na lahat tayo gusto nating makasama pa din sana ang ating mga mahal sa buhay na pumanaw. Kaya lang, unawain pa din natin na hindi dito sa lupa ang immortality. Ang buhay na walang hanggan ay nasa kabilang buhay kasama ang Diyos sa langit. May mga bagay na hindi natin ganap na mauunawaan pagdating sa kalooban ng Diyos. Pero darating ang panahon, pag nakaharap na natin ang Panginoong Hesus, ay sasagutin niya ang lahat ng ating katanungan. So ang tanong, nagpapagaling pa rin ba ang Diyos ng may sakit? Yes! At kailangan nating maintindihan na ang lahat ng kagalingan ay galing sa Diyos. Alalahanin natin na ang purpose ng lahat ng kagalingan ay para maluwalhati ang Diyos. Kasama na dito ang mga himala na nangyayari sa loob at labas ng mga hospital. May isang kapatiran, ang pangalan niya ay Tom. Na-diagnose si Tom na may cancer, isang uri ng cancer na mabilis kumalat. At dahil dito, pinauwi na siya ng hospital para sa bahay na lang mamatay. Nung na-diagnose si Tom, ay hindi pa siya isang Kristyano. Sa totoo lang, matindi ang paninindigan niya na hindi siya maniniwala sa Diyos. Sobrang layo niya sa Diyos at ganon din ang kanyang asawa. Buti na lang, may isang tao na inilagay ang Diyos sa buhay ni Tom, na isang Kristiyano at naniniwala na walang imposible sa Diyos. Siya ay si Bill. Madalas bisitahin ni Bill si Tom bilang matagal na niyang kaibigan. Dumadalaw si Bill para kamustahin si Tom at tignan kung kumusta na ang lagay niya. Paminsan-minsan habang nag-uusap sila, binabanggit ni Bill ang Panginoong Hesus at ang magandang plano na inihanda ng Diyos para sa lahat ng mananampalataya sa Kanya.
Ang asawa ni Tom sa kabilang banda ay ayaw makarinig ng kahit anong tungkol sa Diyos. Madalas siyang lumalabas ng bahay o humihiling na mag-usap sila sa ibang kwarto kapag tungkol sa Diyos ang usapan. Paminsan-minsan, tinatanong ni Bill si Tom, okay lang ba na ipanalangin kita? Alam mo, laging sagot ni Tom, Bill, hindi ako naniniwalang gagana ito, pero pwede mong subukan. At nananalangin nga sila. Now, ito magandang nangyari. Nung muling bumisita si Tom sa kanyang doktor, ay nagulat ito sa resulta ng kanyang examination. Sabi ng doktor, hindi ko maintindihan kung ano nangyari, pero nawala ang cancer mo. Wow! Kamangha-mangha ang nangyaring kagalingan, pero alam mo, ang mas matinding himala ay ang spiritual na kagalingan ni Tom. Sinuko ni Tom ang buhay niya sa Panginoong Hesus at ngayon ay excited na siya sa kanyang natanggap na kapatawaran. Umaasa na siya na magkikita sila ng Panginoong Hesus balang araw. Hindi lang pisikal na kagalingan ang natanggap niya, kundi pati na rin ang spiritual na kagalingan. Ang aking anak na si Gogoy ay simula nung ipinanganak ay nagsisizure na siya dahil meron siyang scar sa brain. Siya ay muntik nang mamatay sa isang atake niya. Bumula ang kanyang bibig at hindi na siya nakakausap ng matino. Na-confine siya at simula nung four years old siya ay nag-maintenance na siya para sa kanyang sakit. Patuloy kaming nananalangin na gumaling siya at hindi na siya maging dependent sa gamot. Hanggang nung siya ay naging eight years old ay sinabi ng doktor na subukan naming itigil ang kanyang maintenance. By God's grace, simula noon, six years na ang nakalipas ay hindi na siya inatake ng kanyang seizure. Praise God! Dahil tuwing nananalangin ako, ay pinagpapasalamat ko ito sa Kanya. Siya ang nagpagaling sa aking anak. Mga kapatid, gusto ko sabihin sa inyo na katulad ng ketongin sa kwento, marami sa atin ang nagdurusa sa iba't ibang paraan. Maaring pisikal ang sakit na pinapasan mo, maaring pinansyal, o maaring spiritual, tulad ng ketongin. Marahil nararamdaman mo na worthless ka, walang nagmamahal sa'yo, wala kang kwenta sa mga tao, hindi ka kamahal-mahal. Kaibigan, tanda mo ito, nakikita ka ng Panginoong Hesus. Alam niya ang pinagdadaanan mo at mahalaga ka sa Kanya. Gusto ka niyang abutin at pagalingin, lalo na kapag walang ibang taong gustong tumulong sa'yo. Tandaan mo, willing ang Panginoong Hesus na linisin ka at pagalingin. Kung hindi ka man gumaling physically, ay gusto ka naman niyang pagalingin spiritually. May nagsabi, God knows the depths of your pain. Trust that He will meet you there with compassion and embrace you with His healing grace.